Kailangan pa bang sundin or i-apply ang 2,000 to 3,000 PSI sa itatayong isang palapag or isang floor na bahay? Yun ang ating pag-uusapan.
Bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, hit the bell para ma-notify ninyo ang mga susunod na mga videos ko.
Ayon sa National Structural Code of the Philippines 2015, Section 419, Concrete Design and Durability Requirements, under Table 19-211, nakasaad dito ang minimum design compressive strength or lakas ng konkretong ginagamit sa pagpapatayo ng gusali ay 2,500 PSI. Paano ba ang mixture proportion para makuha ang minimum na 2,500 PSI? Example, isang sakong simento, dalawang buhangin, tatlong graba. Isang sakong simento, dalawang buhangin, apat na graba. Isang sakong simento, tatlong buhangin, dalawang graba. Isang sakong simento, tatlong buhangin at tatlo ding graba. Ito ang mga mixture na makuha ang average na 2,300 PSI. Ops, teka lang, ang tanong, pwede pa bang hindi na lang sundin ang National Structural Code or 2,000 PSI? Ang sagot, yes. May ibang pamamaraan pa ba na mixture para sa isang palapag na bahay? Pero take note, balde ang sukatan natin kasi isang balde katumbas ng isang sakong simento. Balik tayo sa tanong, pwede bang hindi na lang sundin ang National Structural Code? May ibang pamamaraan pa ba sa pagmimix? Ang sagot, mayroon. Anong klaseng mixture? Okay, ganito. Number 1, isang sakong simento, pitong buhangin. Number 2, isang sakong simento, apat na buhangin at limang graba. Number 3, isang sakong simento, limang buhangin, apat na graba. Number 4, isang sakong simento, apat na buhangin at apat na graba. So, kung gusto nyong gumawa ng isang palapag na bahay, pumili lang kayo dito Itong mga mixing na to ay exclusive or para lang ito sa mga taong nagtatayo ng isang palapag na bahay o one floor lang na bahay.